Hello mga langga! Mag ano ako, magluluto ako ng ano, magluluto ako ng tanghalian. Saing muna ako. Maghuhugas muna ako ng mga pinag pinaglutuan dito. Mga kaldero, mga hugasin ba? Bago magsaing. Luluto na ako ng ano, ng aming tanghalian. Sinaing muna. Kailangan hugasan ko muna itong mga ano dito. Para tuloy-tuloy ang aking gagawin. Buhay nanay. Kaya ito yung trabaho ng nanay. <laughs> Tagasunod ng kalat. Kalat ng mga anak, no? Pero okay lang yan. Ganun talaga. Hugas-hugas, ligpit-ligpit. Ang buhay ng nanay. Buhay ng nanay ganito. Taga, tagalinis, tagaligpit, tagaluto, lahat ba, no? Kaya ang nanay kumpleto yan. <laughs> Lahat ng ano, ng pro, ano? Lahat ng profesyon sa nanay. Nurse, caregiver, attorney. <laughs> Di ba lang gano'n? So lahat yan, ano yan, ah, uh, profesyon yan ng nanay. So, tagalinis, <laughs> tagasunod, yaya. Ganon ang mga magulang. Pumasok na kasi yung aking, yung aking bunso, pumasok na sa, tarab- sa school. Yung aking binata ay wala naman siyang day off niya ngayon. So, taba na talaga. <laughs> Hindi na nabawasan ang timbang. Nandito yung aking panganay na anak. Wala siyang pasok ngayon kay day off niya. So, meron akong isda dito. Bigay ng aking mabait na kumari at kumpare. Diba? Ito yung lulutuin ko ngayon. Hindi ko lang alam kung ipiprito ko ba siya or ipapaksiw. Siguro ipaksiw ko na lang para hindi mamantika, no? Paksiw ko na lang. Iano natin dyan para maging ano, lumambot.
Parang gusto ko siyang ipaksiw. Kahit maliliit siya. Palambutin natin kasi frozen. Meow! Anong gusto mong meow? Meow, meow ka dyan. Meow, meow ka dyan. Ay, gusto ko na lang si ipaksiw. So magsasaing muna ako, be, para meron din ako ditong ano, beans. Ito lang sana yung kakainin ko ngayon. Kasi nga gusto ko talaga magbawas ng timbang. Kaya lang, ano, masama naman ang akin. Parang sumasakit yung aking ulo ba pagka hindi ako kumain ng kanin. Kaya kakain na lang ako sandali. Ano ba ito? Sandali lang. Lusog ko muna kayo. Kukuha ako ng bigas. Wait. Bakit? Sasaing pa si mama. Mamaya na ikaw kakain. Kumain na kayo ng ano eh. Mga kumain ka na kayo ng almusal. Yung aking alagang pusa. Gustong kumain. Naamoy kasi niya yung isda. Gusto rin niyang kumain. Ipagpatawad mo. Mamaya na. Mamaya na nga. Sasaing muna si mama. Sasaing tayo. Luluto tayo ng ating pananghalian. Tararan. Para mamaya. Mamaya maglalaban naman ako. Maglalaban naman ako mamaya. Bakit iyak-iyak? Oh, baba ka. Kay Kay, baba. Ha? Hindi tama yan. Magantay kung kailan bibigyan ng pagkain. Yung mga... Ay, alis dyan! Ay, si Kay Kay, matigas ulo. Yan yung mga... Meron talaga yung mga pusa. Pag naamoy nila yung isda, kala nila, pagkain na nila. Ay, nako, si Kay Kay. Iniipon ko kasi yung ano, inugas ng bigas. Yung pinaghugasan ng bigas. Iniipon ko kasi dinidilig ko yun sa halaman. Salang muna tayo ng ating pagkanin para ulam ng lulutuin natin. Nandito yung aking rice cooker, kaya salang natin. Bakit na lahat naka, ano, lahat naka, Lahat nakatingin sa ano, <laughs> yung mga pusa ko. Lahat nakaabang. Nakaabang ang mga pusa. Luto muna tayo. Di ako iibig sa'yo. Buhay nanay. Buhay nanay. Sky, ano yan? Baba ka dyan, baba. Tayo. Ay, ano na lang natin. Ipaksiw na lang natin. Para yung pusa din makakain. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ayan, ang ating, ang aking pagkain ngayon ay ginataang langka. Ginataang langka at paksiw na isda. Yun yung aking lulutuin.
May sigarilyo ka na, Malu?
Wala pa po.
Wala pa.
Luto tayo ng paksiw. Ah, diba? Ganun lang yun, pang pitpit sa bawang, kutsilyo na rin. <laughs> Ganon din ba kayo langga? Pagka nag, nagluluto? Ako ganun. Hindi na natin putulin yung sili para hindi umanghang, para makakain din yung ating ano, makakain din yung pusa ng isda. Madali lang. Madali lang magluto eh. Ito yung trabaho ng nanay. Magsasaing, mag, ah, magluluto, maglinis, maglaba. Mamaya-maya maglaba naman ako. Pero yung anak ko, naglaba na siya kagabi ng mga damit niya. Damit ko na lang yung lalabhan ko. Tapos yung aking dalaga, nagplantsa ng damit niya, yung uniform niya, sinama na rin yung sa kuya niya. O, di ba? Mabait yung mga aking mga anak. Kaya pasalamat ako sa Panginoon na nagkaroon ako ng mga anak na mababait. Di na kailangan utusan. Sila na yung nagkukusa. Ayun. Sobrang salamat at swerte tayong mga magulang na meron tayong mga anak na mababait. Hindi sakit sa ulo, di ba langga, no? Tararan. Ilagay na natin yan dyan.
Tapos ipapile ko na tong isda dito. Para din yung aking anak, yung binata ko kasing anak, ayaw niya na makaamoy ng isda ba. Isdang piniprito, paksiw okay lang kasi di naman masyadong ano. Pag pinirito ayaw niya. So nandyan yung anak ko ngayon. So ipapaksiw ko na lang tong isda. Para makakain din yung mga aking alagang pusa. San, kasi pag prito, nahirapan yung pusa namin kumain ng prito kasi ano, ma, ang tawag doon langga, maano ba? Wala na silang ngipin yung iba. Ewan ko ba, ba't maaga naman to natanggalan ng ngipin? Mga tatlong taon pa lang naman itong mga pusa namin. Wala na mga ngipin. Nahirapan ng ngumuya. Madali lang naman to lutuin. So, ma, ano, easy lang magluto. <laughs> Lalo pag mga paksiw lang, ganito, ganito lang. Madali lang lutuin. Sinaing, naka-rice cooker. So, buhay nanay. <laughs> Buhay nanay. Ganun talaga ang buhay ng nanay. So, walang katapusan. Walang katapusan na obligasyon. Saradan. Lagyan na natin siya ng kunting bitsin. Kunti lang. Lagyan natin ng paminta. Saan na yung buo kong paminta? Lagyan din natin ng buong paminta. Para masarap. May sili at sibuyas at bawang na yan. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng kunting toyo para medyo may kulay. Kunti lang. Tapos suka. Suka lang ilagay ko. Di ko na lalagyan ng tubig. Kasi maliliit naman ito na isda. Madali lang ito maluto. Ayan. Tapos salang na natin. Yan lang. <laughs> Yan lang. Thank you. Thank you sa panonood mga langga.